Idol, ayun, pagkatapos lang ng baha, oh. Iyon, unang hagis idol, napakaganda. Ayun, palubugin mo idol.
Oo.
Magandang umaga po. Good morning.
Ah, marami idol.
Ha?
Marami, marami.
Dandahan lang, dandahan lang.
Oh, bro.
Ha? Sabi sa'yo eh. Dandahan idol.
Bangos.
Ay, ha? Bangus.
Ano? Ay, bulan-bulan idol.
Bulan-bulan. Palubugin mo pa idol, di pa nakalubog yan. Ay, masarap yan, bulan-bulan.
Ano yun?
Allah.
Marami, dami idol.
<laughs> Ang dami.
Oh, puro bulan-bulan idol.
Ala. Ang masarap yan.
Nawala yung mga tilapia.
Puro ano. Puro assorted. <laughs>
Pero yung masarap pa ito.
Ha?
Gawing ano ba? Gawing bola-bola ba?
Bola-bola no.
Hmm.
Grabe ang dami. Ayan, good morning po. Pa-share ng ating live mga idol. Iyan, habang nagsisimula pa lang sa ating pangingisda yung ating kaibigang Lemz TV, no? Ayan. Grabe, napakaganda yung huli natin, no? Purong-puro, walang halo, no?
Walang halo.
Doon sa may bandang unahan, idol.
Oo.
Doon ng...
Tapos ano, ipilay tapos gawing bola-bola. Lagyan mo ng arena tapos itlog.
Yan. Yan, oh. Oh. Grabe, unang hagis pa lang yan, no? Ano? Namumuti yung ano, <laughs> yung unang hagis, oh.
Sarap yan.
Sarap, ah. <laughs>
Bulan-bulan.
Ayan, good morning. Pa-share ng ating live, mga idolo. Ayan. Para makarating kung saan-saan, kung nasaan naman ang ating mga nanonood ngayong umaga. Ayan. Ayan, doon idol, lakasan mo idol.
Yun, grabe, saktong-sakto yun ah. Napakaganda ng hagis idol ah. Palubugin mo pa idol, hindi pa nalubog yan.
Meron, meron. May laman, may laman.
Erickson, Veronica Saison, sa may ano to idol, nasa Taiwan kami idol. Ayan, tilapia na yun idol.
Tilapia idol, tilapia.
Oh, doon yan kanina sa may unahan eh, pero dito sa may bungad sa unang hagis ay puro ano, tarpon. Oh, bulan-bulan ha.
Ah, malakas yung pasok idol.
Malakas, baka may dalag yan idol.
Sakyan mo, ano, tilapia oh. Sakto mamaya idol, mag-ihaw tayo mamaya.
Ihaw talaga yan mama idol. Sarap sa inihaw yan.
Aba, yun lang.
Ha?
Sabit lang.
Tilapia lang yun idol. Kala mo sumabit pero malaking tilapia yan. Tol Katox TV, good morning. Shout out. Meron na lakay, meron. Bye Chip.
Ano laki, idol, ano laki?
Oh, sabi sa'yo eh, nandyan eh.
Ano laki?
Lalaki no.
Oh.
Ah, puro tilapia naman eh. <laughs> Hindi bulan-bulan.
Ay, laki idol oh.
<laughs> Ayan, sakto yan pang ihaw idol. Ihawin mamaya yan.
Pag-ihaw.
<laughs> Bye ano, Chip Joy Adventure, good morning. Swap tayo sa mga ulang mo. Tilapia o bulan-bulan oh.
Oh. Idol, ito, sarap ihaw to oh.
Ayan. Natuloy ka pala, G. Saan kayo nag-stay? Ay, siyempre, pag tag-ulan, doon kami sa ilalim ng tulay. <laughs> Hindi ko pwede sa kubo kasi mababasa ka doon eh.
Nabasa tayo idol.
Oh, doon kami ano, Tol Katok sa ano, sa Anping, sa may ano ba? Sa may hotel, doon kami. Nag-hotel kami, siyempre. <laughs> Sa ilalim ng tulay. Dito kami Kaohsiung idol. Ay, kaya ano, Erickson, ino, Veronica. Malapit ka lang. Malapit ka sa akin kung sa tay Kaohsiung ka ano, idol ano, Erickson. Sa ano ako, sa Nanso lang ako, idol. Ay, grabe, lalapad oh. Ihaw talaga yan. Ito, malas marap inihaw yan, idol oh.
Ganito idol, yung mga bilog-bilog ang gusto ko eh.
Oh, matataba no.
Oh, yung mga bilog-bilog.
Tataba.
Oh.
Oh.
Ito, mga ganito lang oh. Mga ganito, bilog.
Good morning, Ma'am Jocelyn Moreno.
Tapos mga to.
Ayan oh.
Oh, bilog, mga bilog-bilog ang katawan. Ito masarap ihaw.
Ihaw no. Ihaw tayo mamaya no.
Oh, mataba. Babae ito pag bilog yung katawan at mataba, babae pero
Sana all ha, kaya pala walang paramdam, naghotel pala. <laughs> Sa ilalim lang ng hotel sa may tulay. Oo. Pag doon ka kasi matulog, feel mo parang nasa hotel ka na rin ba?
sa ilalim ng tulay.
<laughs> Oo. At nakahuli pa kami ng bangus kagabi. Oh, di ba? Ihaw na yon mamaya.
Kaya lang, walang video.
Oo, kasi naulan eh, mababasa.
Naulan.
Good morning mga bayot. Then shout out kay Katox TV, Ralph Lawrence Cuango. Idol Erickson, PM mo ako sa page Idol kung ano sama ka sa akin para mas malapit sa iyo. Doon tayo sa Pintong Mangisda. Bigyan kita ng ano, sakong tilapia.
Ay, sako, no.
Oo. Erickson, PM mo ako ha. Kung sa Kaohsiung ka, sa Nanso ako, sa ano tayo, sa Pintong tayo, mas malapit.
30 minutes na tayo mo doon, ano?
Oh, 30 minutes lang. Sige idol, banat. Banat idol. Ayun idol. Andyan na naman yung mga mamaw na tilapia. Di mo pa nahuli yung mamaw.
Marami na yan, idol.
Marami na ba yan?
Ay, bigyan ko yung tropa ko doon.
Tapos yung mga malalaki no, ihawin natin.
Oo.
Good morning mga bayot. Shout out kay Jet Mananghaya Ponce. Ayan no. Good morning kay Ray Ray Malo de las Alas. Maraming salamat Ma'am Jocelyn Moreno sa pag-share ng ating live.
Meron pa rin, idol.
Meron pa rin oh.
Meron pa rin. Malakas, malakas, idol.
Malakas.
Malakas.
Talagang ano, maaga yung binigay sa atin ngayon ng ano, ng dam na to. At makapag-ihaw talaga tayo mamayang tanghali nito idol.
Oo ah. Ihaw tayo.
Eh, malakas yan ah. Ay, ang laki.
Oh, laki, idol. <laughs> Ah!
<laughs> Ang lalaki. Ayan ang masarap no, ibilugan.
Oh. Oh, idol, idol. Bilog na bilog, idol.
Ayan. Ayan ang masarap.
Babae.
Ayan ang ano no.
Oh, yan oh, bilog oh.
Bilugan no. Yan masarap ihaw no.
Yan ang masarap ihaw, mataba. Bilog ang katawan.
Lilibet Gutierrez, good morning mga idol. Ingat, maraming salamat po ano, Ma'am Lilibet Gutierrez, ano. Mag-iingat din po ang lahat.
Ito.
Happy Sunday morning.
Oh. Bilog ang katawan, bilog.
Oh, bilog ano. Yan ang ihawin natin mamaya.
Lapad.
Lapad oh.